Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa isang nakaukit na markang natuklasan ng ating ka-T H sa kanyang sinusuring lugar. Ang ating nakikitang larawan na ito ay ang aktwal na kuha ng ating ka-T H sa batong umagaw sa kanyang atensyon. Gaya ng ating nakikita, may nakaukit na marka sa gilid na bahagi ng batong ito. Ang sadyang nakakaagaw ng pansin dito ay ang nakaukit na simbolong ito. Ito ay parang nakaukit na simbolong X. Dapat mong malaman na pagdating sa mga X na markang ginamit ng mga sundalong Hapon, ang mga ito ay merong iba't ibang pwedeng maging kahulugan. Pero sa karaniwan, ang mga X na marka ay madalas itong nagpapahiwatig na positibo ang isang lugar. Gayunpaman, kung ating susuriin ng mabuti ang nakaukit na markang ito, mapapansin natin na ang kanyang bahagi na ito ay mas mahaba kumpara sa iba. Kaya naman masasabi kong ito ay hindi isang simbolong X, kundi ito ay isang cross na simbolo. Pagdating sa mga cross na simbolo bilang marka, tulad ng X, ito ay merong iba't ibang pwedeng maging kahulugan. Ngunit ang karaniwang pagbasa sa kahulugan ng isang cross na marka ay nagpapahiwatig ito ng isang mahalagang direksyon. Ang pinakamahaba nitong bahagi ang siyang magiging pointer nito. Kaya pagdating sa ating nakaukit na cross na markang ito, ito ang kanyang may pinakamahabang bahagi kung saan ay ang kanyang pointer na nagtuturo ng direksyon. Bago natin tahakin ang naturang direksyon, ang nakaukit na simbolong cross ay meron itong kasamang isa pang simbolo. Dito sa ibabang bahagi ng batong ito ay meron itong nakaukit na simbolo. Base sa aking pagsusuri at interpretasyon sa markang ito, ito ay isang uri ng marka na ang ibig sabihin ay Inside Rock Treasure Deposit o nasa loob ng isang bato ang deposito. Kung ating susundin at tatahakin ang direksyon na ito, ating mararating ang isang lokasyon kung saan ay may isang malaking bato. Sa kadalasan, ang malaking bato na ito ay meron itong nakaukit na marka na siyang nagkukumpirma na ito ang tamang bato na naglalaman sa mahalagang bagay na ating hinahanap.
Operasyon. Sa kasamaang palad ay walang ipinapahiwatig na distansya sa markang ito. Kaya ang kailangan nating gawin dito ay ang tahakin ng diretso ang naturang direksyon na ayon sa ipinapahiwatig na direksyon ng cross na marka. Atin itong susundan at tatahakin hanggang sa ating marating o matagpuan ang isang napakalaking bato. Kung meron tayong naengkwentrong isang malaking bato, hindi agad ibig sabihin na ito ang batong naglalaman sa deposito. Kailangan nating siguruhin na ito ang tamang bato. Muli, ang mga sundalong Hapon ay madalas silang nag-iwan ng palatandaan para ating matukoy ang tamang bato na naglalaman sa mahalagang bagay na ating hinahanap. Kung ating natagpuan ang malaking batong naglalaman sa deposito, ang sunod nating gagawin ay ang basagin ito. Maaaring ang ilan sa inyo ay nais itanong kung ang isang rock-enclosed treasure deposit ay meron itong patibong. Base sa aking mga karanasan, ang karamihan sa mga rock-enclosed treasure deposit ay wala itong patibong. Ang posibleng patibong lamang ng mga ito ay ang mga kemikal na nakahalo sa deposito. Ang mga kemikal na ito ay maaari na ring magkaroon ng chemical reaction kapag na-expose sa hangin at maging gas, kung saan ay napakadelikado kapag ito ay direkta nating nalanghap. Ang batong naglalaman sa deposito. Meron pa tayong isang bato dito na natuklasan ng ating ka-T H. Gaya ng ating nakikita, meron itong nakaukit na marka. Ang problema ay hindi natin gaanong matukoy ang kabuuang itsura nito dahil sa sadyang napakababaw ang pagkakaukit nito. Ngunit base sa aking pagsusuri at pagbasa sa kahulugan nito, ito ay nagpapahiwatig ng kahulugang treasure deposit. Sa aking patuloy na pagsusuri, ang naturang batong ito ay parang isang basag na piraso ng isang malaking bato. Kaya naman base sa aking sariling opinyon, ito ay maaaring isang piraso ng malaking batong naglalaman sa depositong ating hinahanap. Maaaring meron ng naunang grupo ng treasure hunters ang nag-operasyon sa lugar na ito at nagawa nilang basahin ang mga marka sa lugar ng tama at napag-alaman na ang deposito ay nakapaloob sa isang malaking bato. Nang matagpuan nila ang malaking bato, Kanila itong binasag at matagumpay na nakuha ang laman nito sa loob. Kaya ang basag na piraso ng batong ito ang siyang nagpapahiwatig na meron nang nakakuha sa mahalagang bagay. Gayunpaman, maaaring ako pa rin ay nagkakamali sa aking opinyon kung saan ay wala pang nakakakuha sa nakatagong deposito sa lugar. Kaya naman, mas mainam pa rin na subukan pa rin nating hanapin ang malaking bato na tinutukoy ng ating nakaukit na marka. Shoutout kay ka-T H na si John Jalurina. Shoutout kay ka-T H na si Mariano Mumar. Shoutout kay ka-T H na si Pangos Sylvester. Shoutout kay ka-T H na si Lizelle. Shoutout kay ka-T H na si Ninggi Cares.